Hi guys! Welcome sa ating channel, Dr. J, ang inyong internist and cardiologist. So, welcome back sa ating YouTube channel, The Javisons Channel. So, marami po tayong video, mga kaalamang medikal. And ang topic natin ngayon, ang very common, ubo at sipon. So, siguro halos lahat kayo ay nakaranas na ng pag-ubo at pagsipon etong mga nakaraang buwan at ngayong January pa lang, laging inuubo. So, most likely, kung hindi kayo, ay yung kasama nyo sa bahay. Kung hindi man yung parents ninyo, lolo at lola, ay yung mga kids, yung mga edad 5 years old and below, eh laging inuubo. So, sabi nga sa isang article, on the rise ang respiratory tract infection. So, seasonal. Pag malamig ang panahon, lalo na sa ibang bansa, nagkakaroon ng seasonal flu. So, dumadami sila at mabilis makahawa. Makasama mo lang sa isang lugar, sa isang dikit-dikit kayo, madikit sa mall o sa kung saan kayo may pupuntahan. Pag uwi ninyo ay na, masakit ng ulo, barado ang ilong, nagbabahing, ubo ng ubo at tumutulo yung sipon. So, ito pa yung upper respiratory tract infection. Pero alam nyo ba na ang upper respiratory tract infection ay pwedeng kumalat pababa sa ating lungs. So, ang tawag dyan, magiging lower respiratory tract infection. Ang pinaka-common, pneumonia. So, pulmonya. So, ubot sipon lang, pero nauwi sa pulmonya. So, yun po sana ang pag-uusapan natin. Paano natin maiiwasan na mabawasan ang ubo at sipon. So, meron tayong data niyan na alam nyo ba na ang simpleng pagmumog o gargle ng warm water na may halong asin ay pwedeng mabawasan ang respiratory tract infection. So may pag-aaral po niyan na may mga subjects sila sa ibang bansa, particularly sa Japan. Nagkaroon sila ng subjects, no, na ang ginawa nila ay nagmumog 3 times a day compared sa hindi nagmumumog. So, ang kinalabasan, mas konti ang nagkaroon ng respiratory tract infection. So, lesser ang pag-infection sa lungs at sa upper respiratory tract. Pangalawa, kung dapuan ka man ng ubo at sipon, hindi grabe. Madaling ma-resolve.
Pangatlo, pag dinapuan ka, less ang symptoms mo. Konti lang ang ubo, konti lang ang sipon. After 48 hours or 3 days, nawawala rin kaagad. Hindi tulad ng walang gargle, hindi nagmumumog, mas tumatagal at pwedeng mauwi sa respiratory tract, lower respiratory tract infection. So, ugaliin ninyo na magkaroon ng habit. So, gawin ninyong habit. Umaga, tanghali, gabi. So, magmumumog kayo. So, gaano katagal, Doc? Sa mga pag-aaral, pwede na po ang 15 seconds. Pero 3 times a day, tapos tatlong ulit. For example, 10 to 15 seconds na mumog, warm water na may konting asin, 10 seconds, then labas, and then isa pa, tatlong beses nyo uulitin. Tapos, tatlong beses ulitin, then 3 times a day. Morning, lunchtime, and evening. So, pag ginawa ninyo yon, maiiwasan natin kasi may pagka bacteriostatic, no? May mga antibacterial and antivirus kapag nagmumog ka ng medyo maalat at medyo mainit sa lalamunan. So, I hope may natutunan naman kayo. May tip na naman kay Dr. J. So, kung may tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do? Dr. J.